Nagtaasan na nga ang presyo. Nagkakaubusan pa ng yelo ngayong matindi ang init. May iba pa nga bang alternatibo kapag walang yelo? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Sa init ng panahon ngayon, sino ba naman ang hindi matatakam sa malamig na tubig o juice? Eh kaso paano kung ang yelong nagpapalamig nito, eh wala rin? Hindi na sapat ang ligo-ligo lang. Sa tindi ng init ngayon, mas nakakapresko kung sasabayan ng pag-inom ng malamig na malamig na inumin. Yun nga lang, ang ilang tindahang nagbebenta ng yelo, nauupos na rin daw sa tindi ng init. Gaya dito sa Sampaloc.
Wala, walang dumarating na ano, nagsusupply ng yelo sa amin kasi nga um, marami daw pila sa kuhanan ng yelo.
Talagang mabenta po, kaso lang po minsan talagang walang deliver dahil mahirap po kumuha sa planta. Kaso ngayon, ang bigay nila nila po dati po yung box, yung box na nilalagyan po, pero ngayon hindi na. Bawas na din kami sa pagbigay.
Nagtaas na rin daw from ninety pesos to one hundred pesos ang kada sako o bulto ng yelo. Kaya naman ang dating limang piso na plastic ng yelo na puno, ngayon ay kalahati na lang. Sa tindahan ni Ate Ana, may nakapaskil ng walang yelo.
Mahina po yung deliver kasi may ano po, naghirap din silang pumila.
Pagka ganun ba ate, tuwing kailan ba dapat yung delivery talaga ng yelo?
Pag unti na lang yung stock namin, nagte-text na din kami sa kanila para ma-deliver agad. Tapos, di-deliver na din.
Eh ngayon, gaano katagal na yung parang pagitan?
Mga sa isang ano, nakadalawang di- balik na lang sila. Tapos gabi ulit, mga eleven.
Bakit nga naman hindi na lang mag-produce ng sariling yelo? Yun nga lang, matagal magpatigas. Sakto rin naman sa ating paglilibot at pakikipag-usap, may naghanap ng yelo.
Yung kapatid. Ay, <laughs> sakto! Nay, para saan yung yelo na bibilin po natin?
Para sa inumin at saka sa improvised ice cooler ko.
Maano po ba, mahirap po ba ngayon makagawa ng yelo sa bahay?
Oh yes, kasi mainit. Kaya iasa na lang sa tindahan.
Napahanap na rin tuloy ako ng paraan para hindi bummer ngayong summer. Ito ang na-discover ko, reusable steel ice cubes. So ito, nilagay na natin sa freezer yung reusable steel ice cubes para magpalamig muna. Tapos ilalagay na natin siya ngayon dito sa tubig para makita natin if kaya niya itong palamigin na para kang gumagamit ng totoong yelo. So lagay na natin, may prongs siyang kasama. Ooh. Lagay natin lahat. Okay. Malamig siya. Try natin inumin.
Hmm. Oh! Okay. Lumamig nga siya, pero mas maganda kung mas matagal siyang isasalang muna sa freezer bago gamitin. Eh kung makikita niyo, nagmo-moist na siya. Okay siya. Maganda siya. Magaling. Ang galing. So kung sakali, pagkatapos na itong gamitin, kapag ka naramdaman mo ng wala na siyang lamig, linisin mo muna siya, tapos isalang mo lang ulit sa freezer, patigasin mo na, and then ready to use na ulit. Mabibili online o sa mga physical stores, nasa twenty pesos pataas lang ang mga reusable ice cubes na ito, na iba-iba rin ang hugis o laki. Paalala lang din po, kung kayo ay naging sobrang babad sa init ng araw, huwag din po agad-agad ang pag-inom ng sobrang lamig na tubig. Dahan-dahanin po ang pag-inom nito, mga kapatid.